Hoy, anong sinisilip-silip mo dyan? Hello mga mamshi! Excelyn's Mini Vlog!
For Chef.
Tonight's video! Siyempre, tonight's hindi umaga kasi gabi na. Bibili tayo ng pulutan, Charis. Biro lang!
Nagbagong wala na gatapos
Buhay na ako, no? Kasi talaga tayong pambili ng alak. Tapos nga ng busy day. Ay wow, busy day.
negosyante
Negosyante ka, te. May nadaanan nga ako nagtitinda ng isaw dito sa may palengke. Tinanong ko nga si kuya at ate dyan kung kailangan pa ba nila ng tauhan kasi mag apply ako.
tinanong ko
Sumagot naman sila na hindi na daw nila kailangan kasi daw baka ubusin ko lang daw yung isaw. Grabe naman si ate, ang sakit-sakit niya magsalita. Sayang naman ate, magaling akong magtawa. Huwag na mga uutang.
tawag
Mga may ayaw ng isaw, tumabi muna kayo. Oh, narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan.
nag
Kikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan. De numero, ang galaw ng tao, bawat gawin ay may presyo.
ba o
Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan.
daig
Ig ng taong di pinapansin o lilipad ng hangin. Sa araw-araw hindi malaman paano pagkakasyahin. Lalong yumayaman kapag mayaman, lalong naghihirap kapag mahirap.
la
Oh, narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan.
bye-bye!